Magandang araw, Malacañang Press Corps. Malaking hakbang sa serbisyong pangkalusugan. Lubos ang kagalakan at nag-uumapaw ang pasasalamat ng ilan nating mga kababayan sa malaking hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa larangan ng medical services sa bansa. Ipinaaabot ni San Vicente Camarines Norte Mayor Mariano Bong Palma ang pasasalamat kay Pangulong Marcos Jr. dahil sa pinagkaloob sa kanila na ambulansya. Ayon kay Mayor Palma, makatutulong ang kanilang natanggap na ambulansya upang mas palakasin pa ang lokal na sistema ng pangkalusugan at dahilan ang agarang serbisyong medikal na mas malapit para sa taumbayan. Dagdag pa ni Mayor, isa itong life-saving gift sa mga San Vicenteños. Sinang-ayunan din ni General Tinio, Vice Mayor Melvin Pascual, ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan kay Pangulong Marcos Jr. sa inisyatibong nagsusulong na pagtibayin pa ang health services. Personal din nagpasalamat si Mayor Admiral Abu kay Pangulong Marcos Jr. sa patuloy na suporta ng administrasyon. Nagpasalamat din si Romblon Governor Trina Firmalo-Fabic kay Pangulong Marcos Jr. Namahagi si Pangulong Marcos Jr. ng 387 na ambulansya noong Miyerkules sa Quirino Grandstand. Kabilang sa mga nakatanggap ang Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at Cordillera Administrative Region. Aabot naman sa 123 ambulances ang ipamamahagi sa Eastern Visayas at 105 sa Mindanao. Sa Bagong Pilipinas, mas maaayos ang serbisyong medikal, mas maaayos ang serbisyo sa tao.